So, andito kami guys sa Padre Pio Sanctuary. Dito guys, nakatago yung mga mahalagang bagay about kay Padre Pio. And rose petal. Maganda na dito.
Ito po yung replika ni Padre Pio. Matatagpuan po ito dito sa Sanctuary Hall.
Mala to?
May mga gamot na
Yan po, matatagpuan po yan dito sa Padre Pio National Shrine sa Santo Tomas, Batangas.
Dami. So guys, nandito kami sa Padre Pio Sanctuary.
Sanctuary. So, ayan yung replica po niya. Ganun din yan, vlog display.
So dito naman tayo guys sa kabila. Ayan, lalabas na tayo dito.
Ano nga wish mo?
Ay, sorry. So dito guys, dito tayo magwi-wish and magpe-pray. Ayan, kung may mga kahilingan tayo, dito tayo guys sa lugar na to.
Haba dyan ah. Hanap mo muna. Dito.
Ay, nakaload pala si Padre Pio. Nakaload pala siya. So, ayan guys. Andito kami sa kabilang side ng part ng Padre Pio Church. Ayan. Marami siyang pasyalan guys.
Fountain of Hope.
Eto guys, oh, fountain.
Fountain of Hope.
Ayan guys, ang Padre Pio ay isa sa
Dinarayong simbahan dito sa Santo Tomas, Batangas.
yes. Ayan, isa siya sa sikat na simbahan sa dito sa atin sa Pinas. Ayan guys. Ayan yun, dami pasyalan. So malaki din siya guys, malawak.
Fountain of Hope.
Fountain of Hope. Ayan. So maraming dumadayo talaga dito guys.
Picturean.
Sure ka? So ang daming tao guys. Hindi ka makasingit. Ano?
Holy Water Sanctuary. Sa mahal na araw, madami na dito. Ayan yung magagandang view. Pag pupunta ka sa isang lugar, ipopost mo. Diba? Sa ilalim niya, si Jesus Christ, di mo nakita. Oh.
Nasa loob eh. Ang cute niya guys. Natatakpan siya. Jesus Christ. Diba, may isda pa pala dito. Oh. Wishing well. Wishing dito guys. Wishing. Ito.
It's a baby angel.
Go wish.
Mag-wish ka na. Ito, dito, Mal. Wish, make a wish. Make my wish come true.
Uy, dami sila. Wow! Ate,
Holy Water Sanctuary.
Video mo Holy Water Sanctuary. Wala tayong bote, wala tubig. Blessing mo daw.
So, ayan guys, nandito kami sa Holy
Water Sanctuary.
Sanctuary. Ayan. Mayroon na. Dito oh. Doon, doon. So, yung iba guys, nakuha sila ng tubig. Ayan, may dala po silang lagayan. So, kami po ay wala pong nadalang lagayan. Bali, yung panyo na lang ang ginamit ni partner guys.
Malugasan mo rin yung ano mo.
Ayan, pwede po ito i-haplos sa mga sakit-sakit natin sa iba't ibang parte ng ating katawan. So, healing po siya guys. Dito kami para for healing. Ayan.
Ang galing!
Kasi po guys, maraming naniniwala na for healing po ang tubig dito sa Saint Padre Pio's. Ayan, sa Holy Water Sanctuary. So marami pong napunta dito na may mga sakit-sakit. Ayan. At dinarayo talaga siya guys ng maraming tao.
Tanggal ang high blood. Anong masakit sa'yo lagi?
Wala na, inano ko na.
So, parehas na masakit po ang aming mga kamay.
So, andito kami for healing. <laughs> So, ang dami namin napuntahan dito guys kasi malawak.
Ang dami. Lawak. Lahat na nandito. May kainan din yan.
So, lalo siyang dadayuhin ng maraming tao. Ay, maraming parking lot dito din pala guys. So, ayan guys, palabas na kami. At mukhang maambon na. Ayan guys, pag nagustuhan nyo itong aking
Vlog.
video for today, please like, share, and subscribe guys. Pangasinan na Mangyan. Lakad more.
CR mo tayo.
Tara guys, ayan, bibili pa daw si partner ng munting pasalubong, mga souvenirs. Ayan.
Ha? May ganun na.
Ay, ito yung ano na.
So, ayan o. Hindi mawawala ang pagkain ni partner. Alam mo naman, matakaw siya.
Ah, ako pa. Pag-uwi na natin kabit tong sticker. Natin yan.
So, ayan guys, may pinagong din kaming nabili. Dito lang naman yan sa tindahan malapit sa Padre Pio Church. Ayan. Meron kaming panutsa. Panutsa ba yan?
Ah, oo.
Ito din, banana chips, pinagong.
Dapat sigurado ka.
Yan, panutsa nga, ayan. So, uwi na kami guys. So, yan lang po guys ang aming nabili.
Ayun.
So, need na naming umuwi. So, ayan guys, pauwi na kami. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. Pangasinan na Mangyan.